Ang bagyong uh, Uwan ay uh, inaasahan na makakaapekto rin kahit dito sa Metro Manila, kahit sinasabing hindi ho dadaan ang sentro ng sama ng panahon. Pero may mga hakbang na ho ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila upang matiyak ang kahandaan ng kanilang uh, gobyerno dyan sa naturang lugar. Ang lungsod naka-alerto na rin para sa mga posibleng epekto ng uh, bagyo, lalo na yung mga pagbaha na madalas na itatala dyan sa lungsod ng Maynila. May balita si Bombo Grant Hilario.
Tiniyak ng kasalukuyang alkalde ng lungsod ng Maynila na si Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso ang kahandaan ng lokal na pamahalaan para sa paparating na Bagyong Uwan. Inalerto mismo ng naturang alkalde ang mga ahensya ng pamahalaang lungsod upang ito'y maghanda sa inaasahang paghagupit ng malakas na bagyo. Sa isinagawang Manila City Disaster Risk Reduction and Management Council's Pre-Disaster Risk Assessment, inatasan ni Mayor Isko ang departamento na siguraduhin nakaantabay ang lahat ng emergency response teams. Pati evacuation center ay pinatitiyak rin upang nang sa gayon ay mayroong maayos na matutuluyan mga residente sa anim nitong distrito sakali mang manalasa ang bagyo. Kung kaya't ngayong tanghali ay itinaas na ang red alert status para sa inaasang epektong dulot ng Bagyong Uwan sa lungsod at lalo na sa bansa. Habang kaugnay sa usapin, maalalang nagbahagi ng isang milyong piso ang Manila City Local Government donasyon para sa lalawigan ng Cebu at ibang bahagi ng Visayas. Ito'y buhat naman ng manalasa ang hagupit ng Bagyong Tino kamakailan.
Kahirap ng uh, kinakaharap ng mga kababayan natin uh, sa Cebu at ibang bahagi ng Visayas. Eh marami dyan may mga kaanak sa Maynila. Kaya in our own little way, nag-seed money na tayo na ang Kapitolyo ng Bansa at mamamayan ng lungsod ng Maynila ay nakibahagi uh, na maibsan uh, yung kinakaharap ng ating mga kababayan sa Cebu. Nalulungkot tayo dahil nagkakasunod-sunod sa Cebu uh, itong mga ganitong klaseng trahedya. Walang may gusto niyan, nature po yan.
Dahil rito'y nanawagan sa publiko si Manila Mayor Isko Moreno Domagoso magbahagi rin at makiisa pagtulong sa mga kababayang nasalanta ng Bagyong Tino.
Minabuti ng inyong pamahalaang lungsod na maglunsad ng fundraising for province of Cebu. At naglaan ng lungsod ng one million pesos at ako na may nananawagan o sa mga medyo nakaluluwag pa, kung meron pa kayong konting uh, maitatabit, immaterial po yan.
Maliit, malaki, lahat ng bagay na tulong ay tulong.
Samantala, Bombo Dennis, kasabay sa posibleng malakas na paghagupit ng Bagyong Uwan, tiniyak ng pambansang pulisya ang kahandaan nitong tumulong sa oras ng pangangailangan. Makasesiguro nila ang publiko na sila'y nakantabay para sa mga operasyon ng paglikas at pagtugon sa sakuna, lalo na sa mga lugar na lubhang maapektuhan. Ipinag-utos ni Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio C. Nartatez Junior na mailagay ang lahat ng unit ng P N P sa full alert status. Ibig sabihin ay naka-alerto na ang hanay ng kapulisan para makipagtulungan sa mga lokal na opisyal sa pagpapatupad ng preempted at mandatory evacuations kung sakali man. Partikular na bibigyan atensyon ng pambansang pulisya ang mga rehiyon sa Hilaga at Gitnang Luzon kung saan inaasahan ang malakas na ulan at hangin dulot ng Bagyong Uwan. Hinikayat ng hepe ng Philippine National Police ang publiko na makiisa sa paghahanda at manatiling nakaantabay sa mga opisyal na abiso ng pamahalaan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.